Adelina, nasa labas si Tasyo. May nangyaring masama raw sa iyong kuya.
Kuya!
Eduardo, kuya! Panginoon ko, Eduardo, ano nangyari sa'yo?
Sino may kagagawan sa'yo niyan?
Ayun na nga rin yung kanina ko pang tinatanong sa kanya.
Huwag niyo nang alamin dahil ayoko na kayo madamay. Lalo ka na, Adelina. Hindi ko makakayang magawa nila sa'yo yung ginawa nila sa akin.
Ano ba talaga nangyayari, kuya? Pinag-aalala mo ako sa mga salita mo. Eh, sino ba nakaaway mo, ha?
Mamaya na, Adelina. Dalhin na muna natin siya sa ospital nang matingnan ka ng doktor.
Ayoko, hindi na kailangan. Umuwi ka na sa inyo. Baka hinahanap ka na.
Halika na, kuya. Sumama ka na sa ospital.
Sinabing ayoko nga eh. Isa!
Tignan mo yung itsura mo!
Dalawa!
Inaalala ka lang naman namin.
Tatlo!
Kung ayaw mo magpadala sa ospital, bahala ka. Tasyo, hingin mo kay Manang Miding o Ate Yolanda yung medisinang pampahid sa sugat. At ako ang gagamot dito kay Eduardo. At huwag na huwag mo akong bibilangan, Eduardo. Hindi mo ako masisindak.
Maswerte ang lalaking iyong makakatuluyan. Nasa iyo na lahat ng katangian ng isang huwarang babae. Kaya kung ika'y pipili na mapapangasawa, siguraduhin mong mahal ka at kaya kang pangalagaan.
Mm. Huwag mo ba ako tinutulak sa iba? At wala pa sa isip ko ang pag-aasawa. Ano ba kasi nangyari sa'yo? Sino ba may gawa nito?
Hindi mo na kailangan malaman. At bakit pa?
Because we're friends. And I care.
Aray!
Sorry.